Ayan, at grabe na talaga itong mga nangyayari sa bayan natin. At kung totoo man itong susunod na video nga mapapanood ninyo, kung totoo man ito, ay talaga, talaga naman nakakasuka na ay itong mga bullshit ng mga politikong ito. Napakalayo pa ang 2028. Ayan na, porma na. Kung ano-ano na at mga plano ng mga impeachment dito kay Sara Duterte. Bakit ba ayaw nyo na lang lumaban ng patas at gagawin nyo pa yung mga ganyan? Anyway, hindi ako doon na nakakonsentrate eh. Doon sa mga bribery na binibigay dito na ang nakikipag-usap pa ay itong si Lisa na itong smuggler na ito, ay ito ang talaga ang nakakapanggigil na kung totoo man itong sinasabi ni Maharlika na ito ay talaga naman nakakarimarim. Ang hindi ko pa maintindihan dito, parang nakikipagkarerahan na sila sa kwan, na simutin ang pera ng bayan. Tingnan nyo, napakalayo pa ng 2028. Sa halip na itong mahihirap nating kababayan ang asikasuhin muna nila, yun na, sarili lang kapakanan ang mga iniintindi na nitong mga unggoy ng mga politikong ito. At sinasabi ko sa inyo, mga putang, ay nako, ay paulit-ulit ko lang sabihin to sa inyo, huwag lang mag-cross ang landas natin kahit sino sa inyo na mga buwisit kayo. Talagang pipigain ko yung mga ulo ninyo hanggang sa sumabog yung taho dyan sa ulo ninyo, mga animal kayo. Huwag lang mag-cross ang landas natin kayo, mga magnanakaw kayo dyan sa gobyerno. Grabe. Iisa lang naman ang sinasabi ko rito. Unahin nyo itong ating mga mahihirap na kababayan na tulungan. Unahin nyo na bigyan sila ng kabuhayan. Unahin nyo mapagaan ang kanilang buhay. Wala tayong pag-uusapan. But anyway, bago ko po ipapanood itong video ito, ay gusto ko lang pong batiin itong aking mga subscribers. At ganun din po doon sa mga bago nag-subscribe ay sana po nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at pakaingat po kayo lagi at para hindi po kayo magkasakit. At alam nyo naman, at ganito na nga ang bayan natin, magkakasakit pa kayo ay wala nang mangyayari sa buhay ninyo. So pakaingat po kayo at kayo na po mismo mag-ingat sa inyong sarili dahil itong mga buwisit ng mga politikong ito, wala nang ginawa ito. Ay nako, ang sarap nako.
Ang sarap liigan nitong mga animal na ito. Anyway, ito na po yung video na papanoorin niyo, sabay-sabay po natin panoorin. Sige.
Maaring ito si Inday ay tinitira na. Kasi ito na bakbakan na ito, third quarter of this year, bakbakan na ito, inuunahan na siya. Kasi lahat ng media ay tinignan ko, Sara impeachment, Sara impeachment. Ang sabi ni France Castro, paimbestigahan na daw sino ang nasa likod nito. Sino ang nagbabayad sa mga mainstream media? Bakit si Sara ang kanilang hina-highlight ngayon? Inunahan ka na, Inday. At sino ba mga kalaban mo dyan? Alam mo naman yan.
Bring it on! Wag si Inday, may kalalagyan kayo. Ayan na, nagalit na sa'yo si Madam Lisa. Naglinis na sila ng bakuran nila. At ayaw na nilang magpaupo pa ng Duterte. Siyempre, with the help of the Makabayans. Para di halata. Oy, Queen Butod at Tambaloslos, wag na kayo magtago niyan sa likod ng Makabayan Bloc na yan. Mga deputres mo, asan ba si Manang Imee? Impeachable din ba? Napakasuga pa ng administrasyong to, hayok sa kapangyarihan. Subukan nyo, baka gusto nyong maging President si Sara ng maaga. Another dirty tricks to discredit Sara para sa 2028 election against Romualdez. Another character demolition job, halatado. Walang maniniwala dyan na gawa ng Tambaluslos. Bring it on, Tambaluslos and company. Para umpisahan na natin ang totoong people power against another Marcos. Your angkan and katropa will know how Mindanaoans and all the Visayas taxi drivers, janitors, security guards, and NCR could get even. They have been missing Tatay Digong sorely. I know because I talk to them going to and from the office, riding taxis every day. In the way we Mindanaoans and Bisaya talk, not the way you whip queso de bola talk. Bring it on. Makatilaw jud mo, ug yawa. Kapan ngayon sa mundo ng social media, ang pakulo ni France Castro na impeachment daw kay VP Inday Sara, na agad namang binira ng sagot ni VP Inday. Kaya ayon sa komento ng ating mga kababayan ay tila halatang halata na si VP Inday Sara lang ang binibira ng mga ito. Samantalang napakadaming issue na kinasasangkutan ng Pangulo, ng First Lady at House Speaker Romualdez ay napakatahimik ng mga ito. Tinatamaan sila kay VP Inday dahil sa pagsuporta nito na mawala ang mga katulad nila sa bayan. Ay tila may kumukumpas din sa mga ito kung paano masisira si Inday Sara. Narito ang matinding resbak na pahayag ni VP Inday. Dahil ayon sa kanya, ang nagagalit na pang-aalipusta ni France Castro sa mga araw na ito ay halos hindi maitago, kahit na sa kanyang kakayahang maglagay ng mga seryosong paratang laban sa opisina ng Vice Presidente sa 2022 Confidential Fund. Tinatanggap namin ang pagsisiyasat na inirekomenda niya para sa Commission on Audit na gawin sa 2022 OVP Confidential Fund. Ngunit ngayon, hindi karapat-dapat ng paliwanag si Ms. Castro dahil hindi siya nakarating sa klase na handa tulad ng isang mahusay na guro. Ang tanging trabaho na lang anya ni Castro ay gumawa ng mga alegasyon laban sa kanya at sa opisina ng OVP. Gayunpaman ay sinabi ni VP Sara na sasagutin niya ang mga alegasyon ni Castro kapag matapos na ang imbestigasyon at maging gagawing budget hearing. Dagdag pa ni VP Sara na naway maging masaya si Castro sa kanyang idea na patalsikin siya sa kanyang opisina.
Nauna nang sinabi ni VP Inday na nagamit sa tama ang nasabing confidential fund.
Sinasabi ni France Castro ng ACT Teachers Party List, ang inamin niya mismo sa interview niya na wala naman daw silang siya na parang sinabi or gustong sabihin na i-impeach na si Inday Sara. So ngayon, ang sinasabi niya na parang media lang daw ang nag-play up nitong impeachment na ito. I'll talk about that play up na yan. Alright? So kasi, alam mo, kaya pinaliwanag muna natin sa inyo, ganito kasi yan eh. Let's say for example, si Sara ay pinagplanuhan ni Liza Smugs. Kasi tandaan ninyo, okay? Tandaan ninyo palangga. Ang decision maker sa Kuting at Ahas administration ay si Liza Smugs. Alam natin lahat yan. Alam yan ng mga tao sa Pilipinas, sa gabinete, alam nila yan. Alam ng mga inappoint na kay Liza Smugs sila nagpa-interview. Actually, that is impeachable kay Kuting, sa part ni Kuting. Kasi betrayal of public trust. And itong si Liza Smugs ay tumatanggap din ng mga bribe doon sa mga appointees. At maliban dyan, tumatanggap din si Liza Smugs ng mga kickback. And that's really impeachable sa part ni Kuting. Kaya dapat si Kuting ang uunahin kasi hawak niya. Kumbaga siya yung ulo. Si Liza actually ang ulo. Pero si Kuting yung ulo. Kapag nawala si Kuting, tapos na ang kaligayahan ni Liza Smugs. So siguro, ito lang naman na, alam kasi nga, may pattern kasi yung pagtatanim ng mga kaso ni Liza Smugs. At si Liza Smugs kasi ang presidente, hindi si Kuting. Diyan palang impeachable na si Kuting. Diyan dapat may mag-file na. Pero ngayon, mahirapan tayo that si Speaker of Tambaloslos, siya yung nandiyan. Kaya talagang kontodo yung ano nila, protecting each other sila. But ganun pa man, balik tayo sa issue. So nirereklamo ni France Castro na ayun na nga, imbestigahan daw ng Commission on Audit. So tama naman yung sinabi niya. At saka normal lang na may nagrereklamo. But the question is, sino ang behind nito? Kasi napaka, parang ano eh, tumatiming na sila. Kasi tumatiming na to eh, di ba? Ang sabi ko nga sa inyo, abangan nyo third quarter of the year. Dito tayo magbabakbakan. Remember that I told you in January of this year, at tinatanong nyo, "Mami, impeach natin si Kuting, ganito, ganyan, ganyan, ganyan." Si Kuting, maraming impeachable offense. Okay? Si Sara, hindi naman natin narinig na tumanggap siya ng bribe galing sa Okada. Ako, may picture ako na hawak na si Liza Smugs ay nag-mediate doon sa Okada. And yan, kung may basbas din ni Kuting yan, at yan impeachable yan, tumanggap sila ng bribe.
Nakalagay dun sa binasa natin batas kanina. Alright. Ngayon, si Sara, kung meron talagang binigay sa kanya ng 125, yung 125 million na binabanggit ni Castro, at yun ay binigay sa kanya ng illegally, then kailangan niyang magpaliwanag o managot. May point siya doon. Pero ganon, ang punto de vista, naloko kaya si Sara? Baka mamaya, yun, binigyan siya ng peking dokumento. Like ako, di ba, bitinaniman ako ng peking address dyan sa, ano, sa Pasig. Kasi ang utak niyan si Liza, kaya si Sara should very, very careful ka, Day. Nakatanggap ka na ng text kay Liza Smugs. Alam mo yan, Day. Di ba? May screenshot mo pa nga yun eh. <laughs> Nakatanggap yan si Inday Sara ng na-missend ni Liza Smugs yung kanyang rant against kay Inday. Lasing siya noon eh, bangag-bangag siya. Natanggap ni Inday yan. Hindi magsasalita siyempre si Inday na i-approve, na i-ano niya na, oh, totoo yung sinabi ni Maharlika. She's not gonna do that. But I know for a fact na nagkakamali si Liza Smugs ng mga text kapag senglot siya. So naisip ko lang na maaring ito si Inday ay tinitira na. Kasi ito na bakbakan na ito, third quarter of this year, bakbakan na ito, inuunahan na siya. Kasi lahat ng media ay tinignan ko, Sara impeachment, Sara impeachment. Ang sabi ni France Castro, paimbestigahan na daw sino ang nasa likod nito. Sino ang nagbabayad sa mga mainstream media? Hindi ba si Liza Smugs? Sino ang tao ni Liza Smugs? Si Cheloy. Diba? Sino ang mga tauhan ni Cheloy? Hindi mga undersecretaries niya. Sila-sila mismo. Diba? Kaya nga siya nagpaka-cater dyan sa mga mainstream media para kahit anong utos niya sa mainstream media, now ito, i-ano mo to, i-bulwak mo to sa bonggang-bongga sa ano, i-publish nyo to. Diba? May pa 20,000 pa nga sila sa every week sa mga mainstream media dyan sa coffee shop sa Quezon City. I told you about that. So, ang pattern kasi nito is very Liza, very New York. Very Liza Smugs talaga ang pattern nito. So, Inday, you should be very careful, darling. Di ba? Kasi bakbakan na ito ng bonggang-bongga. Bakit si Sara ang kanilang hina-highlight ngayon? Inunahan ka na, Inday. At sino ba mga kalaban mo dyan? Alam mo naman yan. Ba? Alam ko ang politika, politika kayo. You know, drama-drama sa camera, di ba? May pa-holding hands, holding hands kayo ni Tambaluslos. But ako, I don't buy that. Mga ganon-ganon. Pero ang sa akin lang, mag-ingat ka. Pero sa taong bayan, dapat speak up day tayo. Kasi sabi ko nga, pwede ibasura. Bakit? Eh, mahirap tayo makakuha ng one-third. Sa Congress pa lang, sa House of Representatives pa lang, baka mahirapan tayo makakuha ng one-third na majority to push the impeachment complaint against kay Kuting. Kasi nga, Hawak niya yung budget. Hawak nila ni Zaldy Co. Pwede niyan takot-takotin. Sige, push nyo yan. Hindi ko ibibigyan ng budget. Kasi feeling nila, hawak nila, pagmamayari nila yung pera ng bayan. So itong gobyernong ito ay napaka-evil, sabi ko nga palangga. Kung merong file ng impeachment na maliwanag pa sa sikat ng araw, ay si Speaker of the House at si Kuting. Kasi mismo sa complainant, panoorin niyo yung interview ni Castro. Ang sinabi ni Castro, kina-question niya pa lang bakit may confidential expenses na based dun sa Commission on Audit. Sinabi niya nga premature, wala siyang maipaliwanag na may na-violate pa itong office ni Inday Sara. At sabi naman ni Inday Sara sa kanyang explanation din, based on the memorandum circular chuchong ganyan, nakapaloob doon kung saan dapat o paano i-audit itong confidential fund na ito. Yun ang sabi niya. At yung fund, actually, yung hiningi niyang fund, confidential fund for 2024, yeah, it's all about security, national security sa mga student, labanan ng mga recruitment, ng mga rebuilding, katulad nila din sa Congress, at ang seguridad, yung pagiging, ang patriotism nila lalong paigtingin, or I hope itong Department Inday hindi maging corrupt katulad ni Kuting. Kasi ako lang kinakampihan sa dalawang yan. Pag tinanong niya ako, sino ba gusto mong magpalit sa kanya? Sabi ko ganon, taong bayan ang magde-decide. Hindi ako mamili si Inday ipapalit kasi maraming pwedeng twist. Kasi let's say for example, jinugjug nila si Sara. Okay, ganito. Kunyari na-impeach si Sara, kunwari lang, mga palangga, kunwari lang. So ang papalit niya yon si Zubiri. Ngayon si Zubiri, kasi yung plano pala ni Speaker of the House, siya pala maging Vice President para in the history, Marcos Romualdez Chucho. Sabi ni Zubiri, oh no, I can't function bilang isang Vice President. So ikaw na lang tambaloslos. Pwede yun eh. Lahat may agreemento, may mga napag-uusapan, mga palangga. Galit siya dyan. Imbyerna siya sa mga Duterte. Yan ang totoo. Sinabi mismo ni ano sa akin, ni Lisa na Duterte is so baduy and Bong Go. Diba? Nung magkasama kami, pakikipaglaban against Smartmatic, pinupush niya, ginamit niya ako na Maharlika, na push natin si Duterte na tanggalin ang Smartmatic para sa election, next election, pag tumakbo si Kuting, ay magiging hybrid na tayo. Hybrid na, no, wala ng Smartmatic. Pinush niya, tapos sinasabi niya, Duterte is so baduy. Lasing siya noon. At sinasabi niya sa akin, ako, first hand information, tinatawagan ako ng hindot na yan, na i-push na magiging DA secretary si Kuting.
Diba? Maging secretary si, yeah, DA secretary, tama ba? Yan ang bang binanggit niya sa akin? Tama ba yung i-recall ko? Yeah, DA secretary, Department of Agriculture. So, yun ang eksena dyan. Ngayon, ang nakikita natin dyan, mga palangga, ay si Kuting ang merong, ay si Kuting, si Liza Smugs na naman, maari ang nasa likod niyan. Dahil siya ay maay pattern na sa pagtatanim ng mga ebidensya. Imagine mo, tatamnan ka ng peking address like ako. Alam ng buong mundo, mga palangga ko, na I live here in the US. Tapos dahil para maipush nila yung complaint against me, para mabigyan daw ako ng warrant of arrest, gumawa sila ng fake warrant of arrest, null and void in the first place, and fake address. And that is perjury. Dapat lahat ng mga kasabwat, pati presiding judge, kung meron man, na sinasabi nilang warrant of arrest, lahat ng mga sheriff, lahat ng prosecutor, lahat ng fiscal na dinaanan ni Liza at ni Tuning, dapat managot sila sa batas. And I will talk more about that, palangga, para lalong mawiwindang sila at malaman ng sangkatauhan ng lahat ng Pilipino wherever you are na itong gobyernong ito, si Liza Smugs, ay mahilig gumamit ng tao at magtanim ng address, magtanim ng kaso. Diba? My God, mga palangga. So ngayon, at least there is one statement from Liza that Duterte's are baduy. Hindi agad-agad ni Inday Sara. Sino baduy? Si Liza ang baduy. <laughs> Ang kapal ng mukha na magsabi niya, she's very New York. Tingnan mo nga manamit. Yung tiyan niya, ano, butod. My God. Kaya sabi nga nila, may kasabi ko, sino pa yung pinakaswangit? Yun pa talaga mahilig mamintas.
Siyempre, narito pa ang mga komento mula sa mga dismayadong netizen. Takot lang ng mga nag-aambisyon na maging susunod na Pangulo ng Pinas, lalong-lalo na yung tinutukoy ni VP Inday Sara na tambaluslos. Naku makabayan ko no black, baka mablack kayo. Si Sara pa igagawa nyo ng usap. Baka dumating ang oras, kayo pa ma-impeach. Kayo ba paniniwalaan? Eh kayo nga di malaman saan dinadala mga allowance nyo. Pagbutihin nyo, di basta-basta kakalabanin nyo. Tuwid mga bitukan yan. Baka kayo lumabas ng kahiya-hiya, gawin nyo, huwag idaldalang, nang magkaalaman. Go, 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 mga gugo. They just trying to destroy the good reputation of VP. Ang agang manira, layo pa ng eleksyon. Dapat ma-impeach iyang tambaluslos at si Magellan. Impeach kayo dyan. Di kayo uobra dyan kay Sara. Kayang-kaya niya kayong lahat, mga bashers. VP Sara lang sa kalam. Huwag niyo subukan sabi eh. Itong si Castro at si TG Sympathizer. Parang yung dating sundalong kanin, ang lakas mambintang. Tapos pagdating sa investigasyon, wala palang ilalapag na ebidensya.
Puro marites lang ang enjoy, hindi suntok.
Buti nga.
Sige ka Castro, baka na little mo, VP Sara yan. Ang susunod na iboboto ko for president. Baka umiyak ka kung makaupo ka pa.
Laki ng problema.
Problema ni Castro, halatang halata, sayang lang ang oras ni Inday kung papatulan niya ang matandang kulang sa pinagkatandaan. Ewan ba, bakit nasa posisyon pa yung Castro na yan? Hindi pa natinag. Lahat ng gobyerno kinalaban. Hindi ka obra sa aming VP Sara. Wala na kasing mauto ang Castro na yan.
Wala.
Kaya desperate move na ang pagpapa-impeach niya. Gunggong. Uy, Franz, bawo ka mambatikos.
Gunggong.
Ibalik niyo muna yung mga estudyanteng iniiyakan ng mga magulang nila na pinaakyat niyo sa bundok. Naku po, patay tayo dyan sa enjoy. Mag-i-enjoy talaga kayo. Magtago na daw kayo sa bundok ng tralala.
La.
Nagkaroon ng confidential fund si VP Sara dahil sa kagagawan ng mga makakaliwang grupo. Gising na ang mga estudyante at mga magulang sa mga NPA recruitments nila. Nabawasan ang butaw ng mga kalaban kaya pondo ni VP pinag-iinitan nila. Doon pa lang sa enjoy, nakakatakot na eh. Yan ang VP. May power ang single word. Huwag pa-apekto VP Inday.
Word.
Start na po sila panggiba sa credibility mo. Kasi ayaw nila na maging presidente ka, kaya gagawin nila lahat kasagwat media at malalaking grupo para masira ka. Hindi nila alam na nakatadhana na ang pagiging presidente. Hindi rin imbestigahan ang pondo ng party list nila.
Bakit hindi mo?
Saan nakarating? Ilang dekada silang nakaupo. Wala namang nagbago sa mga teachers. Hindi nga sila makapagbigay ng chalk allowance. Ngayon lang. Abolish na yung party list niya. It defends, it purpose. High time para baguhin ng COMELEC ang guidelines to consider an organization as party list. Suntok sa buwan ng impeachment case. Ngayon pa lang sisirain na nila ang presidential candidate sa 2028. Malinaw na political destabilization para sa midterm election din. Anong masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.